Nagpalit po ang Japan ng pera at ito po ay wala pa po sa Pilipinas ito. Kayo po ang pinakauna siguro.
Wow.
Ayan, maraming salamat. Ayan ha, ako ang unang nagkaroon ng pira na bagong palit ngayon sa Japan.
Ayun guys, oh, after nung bagyo, no, ah, marami na ulit yung pila kay Diwata. Ah, tingnan natin kung saan saan umabot.
Magandang tanghali po. Ako po si Daniel from Japan. Bina, kinagagala ko po kayo.
Ayan, maraming, maraming salamat din sa iyo sa pag-abala na puntahan ako dito para ma-meet ako at bigyan mo ako ng pasalubong galing Japan.
Talaga. Actually, nagpalit po ang Japan ng pera at ito po ay wala pa po sa Pilipinas ito.
Ano ba yung surprise?
Kayo po ang pinakauna siguro.
Wow.
Ayan, maraming salamat. Ayan ha, ako ang unang nagkaroon ng pira na bagong palit ngayon sa Japan. So, ibig sabihin, hindi pa ito nalalabas. Si Kuya pa lang mayroong galing siya ng Japan, karating lang. At ako, at, at ako pa lang ang pinakauna na mayroon nito dito sa Pilipinas.
Wow.
Oh, alam nyo na, nauna ako sa inyo. Maraming salamat po.
Ay, Diwata lang malakas. Ayan, thank you, Kuya. Ano pong pangalan niyo?
Bago ang lahat,
Daniel.
Ayan, thank you.
Sir Daniel, maraming salamat ha. Ito ang legit na account ko, may one million followers. Iba kasi yung ano, yung marami kasing fake account para mak- makita mo lang. Kasi para hindi baka mamaya ma-scam ka.
Diyan po kayo
So pakipicture na lang, ito po yung ating ano.
Diyan po kayo mag-message.
Ito ang ating ano, legit na account, may meron siyang one million followers.
Ayan, si Mama. Missus News.
Marami kasing fake account. Sinasabi ko to sa mga followers ko talaga na akala nyo ako. Pero kasi pag walang one million followers, saka hindi ito yung profile pics ko. Ibig sabihin, hindi po ako yan. Okay.
Pwede po bang magpa-shoutout? Ito po yung line.
Sige ho, pwede ho.
Uh, shoutout po sa mga taga-Japan. Pagpunta niyo po ng Pilipinas, kain kayo dito sa Diwata Pares. Shoutout lalong-lalo na sa Suji Corporation.
Sige, sige, sige.
Paano kayo?
Ayan, shout out po sa lahat ng taga-Japan na nagtatrabaho ngayon. Ah, mga Pilipino nagtatrabaho ngayon sa Japan. And of course, shout out na rin sa mga taga-Japan. At saka shout out sa Soji Corporation.
Suji Corporation. Suji Corporation, ayan ha, natupad ko ang pangako ko. Mamimit ko si Diwata. Ito ang totoong Diwata. <laughs> Diwata.
Yun.
Maraming salamat po Arigatou gozaimasu.
Thank you, arigatou gozaimasu.
Thank you, sir.
Natitikim na po ako ng pagkain ng Diwata. Maraming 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 salamat. Thank you so much.
Thank you po.
Ah, hindi ka Pilipino, sir.
Ano, um, yung lolo ko, lolo ko.
Kaya nga, sabi ko,
Oh my God.
Bago po yan, yan ang bagong sengen. Yung Ichiman wala pa, yung isang lapad. Pero yan sengen po. Yan bago.
Isang lapad na yan, sir, isang isang
Ano, ano, one thousand yan. Yung isang lapad, mas
Meron ako dito, paano? Ah, Ibig sabihin, hindi na ito napapalitan.
Patingin po. Hindi, pwede na po. Pwede pa po. Kaya lang, bagong release po yan.
Pwede. Ah, magpapalit sila.
Kasi meron din akong lapad.
Ayan, Bag,
Yun.
Ayan.
nagpa, nagpalit na po yan.
So ito na siya ngayon.
Opo, nagpalit na na.
Dati ito siya, tapos ngayon ito na siya.
Akin na, palitan ko na.
Ano ang kaibahan?
Mag- Andito yung money changer.
Iba, iba na. Yung character niya, iba na po.
Pamigay mo na to kasi luma na to. Ito na pala yung bago.
Hindi, pwede pa rin palitan.
Dito kami!
Ah.
Isahan mo pa ako. Ikaw salamat kayo sa Thank you so much.
Salamat.
Kain na kayo.
Mami, meron ka bang Ichimang na bago yung ano, maliit?
Uy, mamimigay din si Sir sa atin.
Ah, salamat. Diwata, maraming salamat.
Oo.
Anong maisasuggest mo sa akin na orderin kong masarap?
Ah, lahat na, patitikman ko sa'yo. Jake, samahan mo nga doon. Baka magsingilin pa to ng counter. Dali na.
Di, okay lang po. Di, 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 di.
Hindi, okay na, okay na. Libre lang po talaga ni Diwata.
Okay lang po.
Samahan mo siya.
Yan.
Ah, patikim mo yung chicken inasal,
Para ano po.
Yun.
Oo.
tapos yung Pares Overload natin, tapos yung barbecue, ayan, bigyan mo sila.
Wow, thank you. Alam mo, alam mo, ano, di pa ako nakatikim ng pares. Ikaw ang una.
Sige nga.
Oh.
Yeah.
Sa Japanese, itadakimasu.
Yeah.
Thank you, sir.
Hi, thank you.
Thank
Ayan, see you in
Salamat.
Thank you, ma'am, sir.
Japan. Kasi pupunta kami ng Japan.
Uy.
Ayan, may plano pa naman akong pumunta ng Japan. Kumuha na ako ng passport.
Ayan, pakita naman natin yung pila, guys. Ayan, guys, yung uh, after ng bagyo, bumalik na ulit yung pila kay Diwata. Oh, ayan, oh, no? Grabe, guys, no? Yan. Ah, tingnan natin kung saan saan umabot nitong pila. Yan, yung pila. Tapos pakita na rin natin yung kumakain. Ayan, oh. Yan, yung pila, no? Ay, mga kumakain. So, ano, after nung wala, no, talagang uh, sabik ulit na makakain ng uh, mainit na pares ni Diwata ang ating mga kababayan dito. Ayan, oh. Aba, may mga parating pa, oh. Ayan sila, ma'am, oh. Ay, ma'am. Ayan, oh, mga sila, sir. Ay, sir. Oh, mga bagong dating. May pila rin yan. Ayan, oh, pila na, oh. Oh, di ba? Yan. Ayun, kakanta si Diwata, guys. Tingnan natin hanggang dito yung pila. Ayan, oh. Hi, sir. Diba, oh. Yan. Doon, no. Mga kababayan, araw ng Biyernes, no. At uh, marami na ulit kumain dito kay Diwata. So matapos nga itong uh, pagbuhos ng malakas na ulan at uh, pagkatapos ng bagyo. Ayan, sa mga mga kababayan nating uh, nasalanta ng bagyo, sana may mga tumulong mga kababayan, no, at matulungan sila para maka-recover po sa naging pinsala ng uh, bagyo, no. Ayan, siyempre mga kababayan, na pakita rin natin yung ating mga kababayan na kumakain dito ngayon. Ayan, no.
Gusto kumanta dito, may libre Pares Overload at mahirap sa may free soft drinks.
Ay, ma'am. Ay po. Ayan, dami.
Ang hirap pala maging pira, no?
Tapos si Diwata, guys, nandito sa harap.
Ang hirap pala maging O F W dito sa Dubai.
Ayan. Balik. Balik ulit ang ating mga kababayan na kumakain dito, no.
Hi, sis.
Ayan, no.
Ang ganda ng mga customer ko.
Ay, may uh, magandang uh,
Bukas pupunta ko ng Thailand.
ayan, no. Si Bakatman, nagpa-picture yung mga magagandang babae, no.
Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Ingat po.
Yan po sa lahat po ng gustong pumunta na mga customer sa Diwata Pares Overload. Sobrang dami na po ng kumakain ngayon. Bukas po tayo ng twenty-four hours at hindi na tayo magsasara. Pasay Branch. Quezon City Branch naman natin gusto niyo pumunta. Open tayo ng six A M to eleven P M. So, araw-araw yung bali sixteen hours lang doon. Dito sa Pasay nakita niyo naman ang dami-dami ng kumakain. Kaya go lang ng go. So yun ang ingat and God bless.